So, tanong ng isang follower po natin dito, ano daw yung opinion natin tungkol dun sa katanungan na obligasyon ba ng mga anak na sustentuhan ng kanilang mga magulang? Para sa akin po, kung ako yung tatanungin, hindi ko po siya kayang sagutin ng definitely yes and definitely no. Para sa akin kasi, voluntarily na nararamdaman niya ng isang anak, depende sa pagpapalaki sa kanya. Kung yung isang bata ay napalaki ng maayos, hindi na yan tanong dapat, hindi na yan kine-question pa. Yan ay nagiging automatic na pagtugon, automatic na nararamdaman ng anak na mahalin ang kanyang magulang, sustentuhan ito, alagaan ito hanggang sa dulo ng kanyang buhay, di ba? Hanggang sa dulo ng buhay ng kanyang mga magulang. Basic yun para sa akin na kapag ang isang bata ay napalaki ng maayos, magandang tanim yan sa kanyang puso, sa kanyang isipan. So, kapag ang isang bata naman ay hindi napalaki ng maayos, very common naman na maraming batang nagre-rebelde, may sama ng loob sa kanyang magulang, dahil nga hindi siya napalaki ng maayos. Kaya para sa akin, depende talaga yan sa ating mga magulang. Kung napalaki natin ang ating mga anak, kahit hindi tayo dyan manghingi, automatic yan, mag-aabot yung mga yan. Ganon din naman bilang isang magulang. Isang kahihiyan para sa akin, kasi magulang na rin ho ako at isang kahihiyan yun para sa akin na sabihin ko, ikwento ko, isumbat ko sa aking anak na wala ka dito sa mundong ito kung hindi dahil sa akin. Hindi, hindi ko ho yun gagawin. Bakit? Hindi naman hiniling ng anak mo na ipanganak mo siya at hindi niya hiniling na ikaw ang maging ama niya. So, ano ang karapatan natin bilang mga magulang na isumbat sa ating mga anak na wala sila kung wala tayo? Very, para sa akin na awkward po yun. Hindi po natin kailangan gawin yun na sumbatan yung ating mga anak kung matigas ang ulo nila, kung hindi sila rumerespeto sa atin, na isumbat sa kanila na wala sila kung wala tayo. Dahil sabi ko nga, hindi ho nila hiniling na ipanganak natin sila. Tayo po yung humiling sa Diyos na magkaroon tayo ng anak na palalakihin natin ng maayos at bibigyan natin ng maayos na buhay. So kapag ka hindi natin sila nabigyan ng maayos na buhay, hindi rin natin sila nadisiplina ng mabuti, kasalanan ho natin yon, hindi ho nila yung kasalanan. So, sa side naman ng anak, ako, isa rin ho ako anak, buhay pa ang aking mga magulang. Nasa sayo na yan kung choice mo kasi yan eh. Kung alam mo na yung tama at mali, and still, hindi mo ginagawa yung tama, dahil hindi ka na, kung halimbawa, hindi ka napalaki ng maayos, alam mo na mali ang pagganti, igaganti ka, hindi mo sila tutulungan kasi hindi ka pinalaki ng maayos, hindi ka pinag-aral, etc. Eh alam mo na masama ang gumanti ng masama. So anong gagawin mo? So hindi ka gaganti ng masama. Tutulungan mo pa rin yung magulang mo kasi alam mo na yun yung tama kahit na hindi ka napalaki ng maayos. So para sa mga anak na nagre-rebelde, ini-encourage ko kayo na patawarin nyo kung nagkasala ang inyong mga ina, ang inyong mga tatay, patawarin nyo sila. Kasi yun yung tama, di ba? So ganun rin sa mga parents, huwag po tayong maging abusado sa ating mga anak. Dahil at the first place, Obligasyon ho talaga natin. Hiniling natin sila sa Diyos na magkaroon tayo ng anak na palalakihin natin ng maayos. At kabiguan po yun sa part natin kung hindi natin sila napalaki ng maayos. Diba? So, sana sa mga magulang at mga anak na may hidwaan, magkaayos-ayos na po tayo. Kayo, siyempre. Kasi pakinggan nyo na lang yung sinasabi lagi ng ating mga pastors, ng ating mga tagapagturo sa church. Hindi habang buhay mo kung suwail kang anak, di ba? Hindi magiging mapayapa ang buhay mo kung kagalit mo ang iyong anak at kagalit mo ang iyong mga magulang. So, to glorify the Lord, gawin natin yung tama, di ba? Irespeto natin ang ating mga magulang, ano man ang pagkakamali nila sa atin. Ganun rin sa mga anak, sa mga magulang, irespeto natin ang ating mga anak kahit pa tayo mga magulang. Dahil hindi ibig sabihin na magulang tayo, tayo ang tama.